Magandang umaga, mga kaibigan. Magpapaharvest na po tayo sa ating mga tanim na palay. Puntahan po natin sila para makita natin kung ilang kaban ang binababa ng reaper po natin, itong harvester. Marami-rami din to, mga kaibigan. Yan po, mga kaibigan, pupunta na naman po ang ating harvester. Yan po mga magigiting nating seaman. Sumakay na naman po sila sa kanilang mga barko.
Nagigil si Pabs eh. No, Pabs?
Yung mga kapitan po natin sa barko. Ayan na po. Mga kaibigan, dumating na po ang mga kapitan sa barko.